Yeah.
Si Billy Crawford ay isang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, ay talagang nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao sa kanyang pinakabagong video kasama ang kanyang anak na si Amari Crawford. Sa video na ito, kitang-kitang masigla at masayahing pagsasama ng mag-ama, nagbigay liwanag sa kanilang malalim na pagsasamahan. Isang nakakatuwang eksena sa video ay ang pagtuturo ni Billy kay Amari ng simpleng freestyle dance move habang nakaupo sila. Napaka-cute ng kanilang bonding moment at makikita mo ang pagiging natural ni Billy sa pagiging ama habang itinuturo ang sining ng sayaw sa kanyang anak. Ibinahagi niya ang kanyang passion sa sining na tila ba naiimpluwensyahan niya ang munting si Amari na mahalin din ang mundong ito. Higit sa pagiging kilala bilang isang mahusay na performer, ipinakita ni Billy ang kanyang dedikasyon bilang ama. Naglaan ng oras para makibonding sa kanyang anak sa simpleng ngiti at pagtawa ng mag-ama na ihahatid ang mainit na pagmamahal na bumabalot sa kanilang samahan. Tunay ngang isang napakagandang halimbawa ng pagiging mabuting ama si Billy Crawford. Narito at ating panoorin ang kanilang
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.